Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang question natin ay mula kay Stipot Ghost Adventure. Bro, totoo po ba ang third eye meditation or activation? Yes, totoo yan. Kahit sinong mga eksperto sa third eye yung tatanungin nyo, yung advice talaga nila ay yung natural na pamamaraan, yung meditation. So, yun talaga yung mabisa. Huwag kayong maniwala dyan sa mga sinishare nila na orasyon na pampalinaw ng third eye. Kalokohan yan. Pangkuha lang yan ng views sa YouTube. Ang totoong nakapag-activate ng third eye, yung meditation talaga. Mahirap siya. Kaso lang ang Pinoy tamad. Gusto sa Pinoy ng shortcut. Gusto sa Pinoy ng orasyon-orasyon lang. So, ang ending, ginagambala sila ng espiritu na sumakay doon sa orasyon. So akala nila bukas na ang third eye nila, pero ginagambala na pala sila ng espiritu na sumakay doon sa orasyon na ginagamit nila na pangbukas kuno ng third eye. Ang pagbukas kasi ng third eye, hindi yan literal na pag nag-meditate ka, mabubuksan ka agad. Taon ang bibilangin yan. Ang pinaka first step dyan ay yung intuition mo. Yung tamang hinala mo, palaging nagkakatotoo. Tapos papaalis ka pa lang ng bahay, may kutob ka na. So yun, intuition yun. So isa yung palatandaan na nagbubukas na yung sixth sense mo. Ang pangalawang tanong ay mula kay Noli Pasamba. Tanong lang, kasi meron ako bao isang mata, kaso kalahati lang ito. Wala yung kalahati. Epektibo pa rin ba ito at paano?
Kung pagbabasihan natin ang mga tradisyon talaga at mga paniniwala ng matatanda, kailangan talaga buo siya kasi yung harap at yung likod, yun yung ipagdidikit mo para gumana daw. Tapos sa loob nun, meron kang mga orasyon or testamento o talandro na ilalagay at saka mga pangalan ng Diyos or deity na sinasamba mo. Kung isa lang siya, I doubt kasi wala akong information sa ganyan eh. Siguro kung gagawin mong tres pico, pero hindi ko lang masabi kasi nagbabase lang ako sa mga kwento na naipasa din sa akin. So dapat talaga harap at likod pinagdikit. So lalagariin lang siya para lumiit. Tapos pwedeng ikwintas, ganun. Ang third question ay mula kay Leboy. Mutya at leklay bro, pwede pagsamahin? So hindi ko ina-advise yan. Kasi kahit pa natural yung leklay mo, natural energy, walang pasapi. Yung mutya kasi, pag sinabi nating mutya, meron talaga yung gabay. So baka ma-distract siya sa energy nung leklay. Swerte na lang or chamba na lang pag nagustuhan niya yung energy ng leklay. Pero pag na-distract siya, so maaring umalis yung gabay ng mutya. Pero sa panahon ngayon, mahirap nang humanap ng totoong mutya. Kasi yung totoong mutya, hindi na ibebenta yon. Bakit ko naman ibebenta yung gamit na totoong makapangyarihan, di ba? E di ako na lang yung gumamit. Ang fourth question ay username lang nakalagay, walang pangalan. Lods, tanong ko lang po, pag bumili po ba ako sa TikTok ng agimat at tumibok o buhay yung agimat, ask ko lang po kung paano maging sa akin ang medalyon. Malabo yan, sir. Sasabihan lang kita sa totoo ha, pag galing sa online. Much better siguro bumili ka sa online kasi mura doon. Tapos maghanap ka ng albularyo or antingero na makakausap mo personally. Tapos pakonsagrahan mo sa kanya. So mag-donate ka lang ng pagkain o bigas ba, o magpapabayad siya. So nasa inyo na yon.
Imposible yan na pag nakakuha ka sa TikTok, sa Shopee, pagkapa mo, tumitibok. Kasi yung kamay natin, alam mo ba, ako, nakapag-aral ako ng nursing ha, graduate ako ng nursing. Yung mga daliri natin, meron niyang blood vessels. So, pag dinikit natin yan sa flat surface, titibok talaga yan. So, yun yung minsan inaakala ng mga tao na buhay yung kanilang medalyon. Pero sarili nilang blood vessel yung nafe-feel nila or nararamdaman nila. So, delikado yan kasi pagdating na sa totoong labanan, sa totoong barilan, so yung inaakala mong buhay yung medalyon mo pero hindi pala, so yun yung ikakapahamak mo. Ina-advise ko, yun, pwede kang bumili sa TikTok kasi mura doon. At saka sa Shopee, sa mga online shops, may mga mura dyan. Pili ka lang ng magandang design, yung klaro yung letra, tapos maghanap ka ng albularyo. Huwag yung online, hindi ako naniwala sa online na konsagra eh. Dapat harap-harapan talaga, personal na pagkonsagra. Yan yung advice ko sa'yo. So, ang fourth question ay client ko ito sa Leklay. Marami na itong nabili sa akin. So, basahin natin. Halimbawa po, nagdebosyon po ng Saint Benedict o kahit ano na medalyon siguro. Sa tagal ng pagdebosyon, tapos araw-araw at pagpalagay natin na may gabay. Tapos po, nag-welcome siya ng leklay sa sarili niya. At ito na ang palagi niyang sinusuot. Ano ang mangyayari? Tapos po, leklay ang suot niya parati. So, dito natin malalaman kung ang gabay ng medalyon mo ay mabuti ba o masama. Kasi, yung mga mabubuting gabay, hangad din nila yung kabutihan mo. Pero pag nagkaroon ng selos or sa tingin niya may competition na, so hindi yon mabuting gabay. Marahil may natawag ka ng mga pangalan ng mga elemento na inihip mo doon sa medalyon mo. Pero kung wala naman nangyaring retaliation, ibig sabihin, okay lang, hindi nagkukontrahan yung mga energies ng amulets mo. So, dapat, bago ka mag-acquire ng bagong amulet, so, pag-aralan mo muna kung ano yung existing amulet mo, kung ano ba ang gabay niyan, elementals ba? Kasi ang elementals, territorial yan.
So, pag may bago kang inintroduce na another spirits, magagalit talaga yung elementals. Pero pag human spirit or sabihin na lang nating mga divine or ancestral spirits, so yun, mabubuti yun. Kasi outside Catholic belief or Christian belief, naniniwala yung ibang tao na may mga divine spirits or nag-ascend na ng mga spirit ng humans na naging being na sila of a higher frequency. So, yun lang po ang opinion ko sa bagay na yan, sir.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.